Mula sa News Headquarters ng Pilipinas.
Okay.
Aksyon Breaking.
Magandang tanghali, ako si Seph Ubalde. Narito ang mga balita sa oras na ito. Naghamon si Comelec Chairman Sixto Brillantes sa mga patuloy na tumututol sa proklamasyon ng unang anim na nanalong senador kagabi.
Wala pa ring forty.
Para sa detalye, may live report si Maricel Halili. Maricel?
Sef, sa panibagong pagkakataon nga ay nagbanta na namang magbitiw bilang chairman ng COMELEC si Sixto Brillantes. Ito ay pag nagkataon daw na nalaglag sa Magic twelve ang anim na senators-elect na iprinoklama nila kagabi. Sunod-sunod kasi ang tinanggap na batikos ng COMELEC, lalo na mula sa ilang mga election lawyers gaya ni Attorney Romulo Macalintal, nang bigla silang magproklama. Gayong seventy-two certificates of canvass pa lamang out of three hundred four certificates of canvass ang hawak ng COMELEC bago ang proklamasyon kagabi. Pero ang sinasabi nga nitong si Chairman Brillantes, nagpakuha naman daw sila ng tinatawag natin na group canvass report. Ang group canvass report, ito yung mga ka- na-canvass na C O C o na-generate na C O C na hindi pa one hundred percent na nabibilang, kaya hindi pa siya matransmit dito sa command center. Pero sa pagkakataong yan daw ay nakita naman nila base doon sa mga bilang na hindi na malalaglag sa labing dalawa yung anim na iprinoklama nila. Kaya nga daw ang ginawa nilang pag-aanunsyo kagabi ay in alphabetical order dahil ang pwede na lamang mabago dito ay ang kanilang ranking dahil pwede pang madagdagan yung kanilang mga boto base doon sa mga madadagdag pa at darating pa na mga C O Cs. Narito ang bahagi ng pahayag ni Chairman Brillantes.
O ilalaban ko, magre-resign ako pag natanggal yung anim anywhere, pag natanggal yung anim doon sa twelve.
Samantala, habang isinasagawa naman ang canvassing dito sa loob ng P I C C, sa labas naman ng P I C C ay nagsagawa ng isang kilos protesta ang mga miyembro ng Alliance of Concerned Teachers. Ito ay isang party list groups, o isang party list group na binubuo ng mga guro. Ang nirereklamo nila, marami daw dun sa mga guro na tumayo bilang Board of Election Inspectors ang hindi pa rin nakakatanggap ng bayad at ng kanilang allowance hanggang sa mga oras na ito. Ang sinasabi pa nila ay naiinsulto daw sila sa mga binibitiwang pahayag ng Smartmatic na mukhang sila pa daw ang may kasalanan kung bakit nagkakaroon ng problema sa pag-ooperate ng P C O S machines. Matatandaan kasi natin na nung election day ay naglabas ng pahayag ang presidente ng Smartmatic na si Cesar Flores na sinasabi na kung minsan ay nasa pagtitrain din ng mga B E I at ng mga technicians ang ikagaganda ng pag-operate ng P C O S machines. Samantala, Sef, sa mga oras na ito ay umaabot na sa one hundred yung certificates of canvass na hawak ngayon ng uh, COMELEC at bibigyan ko kayo ng partial and official results base nga doon sa one hundred Na nakalap. Pero ito ay base na lamang doon sa ranking at hindi ko nababanggitin yung dami ng mga botante o mga boto na nakalap nila. Nangunguna pa rin si Grace Poe, pumapangalawa si Loren Legarda, pangatlo si Chiz Escudero, pang-apat si Alan Peter Cayetano, panglima si Nancy Binay, pang-anim si Sonny Angara, pang-pito si Bam Aquino, pang-walo si Koko Pimentel, pang-siyam si Antonio Trillanes. Tumaas naman sa pang-tenth si Cynthia Villar, pang-labing isa si J V Ejercito, pang-labing dalawa si Gringo Honasan, panglabing tatlo si Richard Gordon, panglabing apat si Migz Zubiri at panglabing lima si Jack Enrile. Kanina ay sinabi rin ni Chairman Brillantes na susubukan nila na makapagdagdag ng proklamasyon mamayang gabi. Pero kung hindi man, susubukan daw nila na matapos ang proklamasyon sa lahat ng labing dalawang senador bukas. Matapos ito ay tsaka pa lamang sila makakapag-proceed ng canvassing para naman sa party list groups. Seth?
Maricel, gusto ko lang ano, no, uh, linawin, kailan naman daw may timeline ba sila o may time frame ba silang binanggit naman sa susunod na proklamasyon ng mga iba pang uh, nanalo? Okay, balikan na lamang po natin si Maricel Halili, pero maraming salamat. Ha? Nag-uulat siya live mula dyan mismo sa COMELEC. Samantala, isinusulong naman ng ating mga konsulada sa ibang bansa ang electronic online voting para sa overseas absentee voters susunod na eleksyon. Makatutulong daw ito kasi para dumami pa ang mga Pinoy abroad na makaboboto. Nitong nakatatapos lang na midterm elections, halos fourteen thousand o eleven percent lang sa kabuuang one hundred twenty-five thousand registered voters ang nakaboto sa America at Caribbean region. May nasa dalawang daang balota rin sa New York na na-invalidate dahil hindi nakaabot sa cutoff time ng konsulada. Sa kasalukuyan kasing sistema ng overseas absentee voting, kung hindi personal ay ipinapadala pa sa koreo ang mga balota. Kung hindi naman daw posible ang online voting ay gawin na lang daw dalawang buwan, imbes na isang buwan lamang ang deadline para sa mga balota. Narito naman ang headlines ngayong Biyernes. Divisoria Mall sa Maynila, higit isang araw nang nasusunog. Apoy humupa na pero Task Force Charlie pa rin. Bilangan ng boto itutuloy ng COMELEC ngayong araw. Unang anim na nanalo senador na ipoklama na. Mga O F W sa Taiwan, pinagmalupitan na raw kasunod ng pagkakapatay ng Philippine Coast Guard sa isang Taiwanese fisherman. Sa sports, pagreretiro ng football superstar na si David Beckham, epektibo na raw ngayong buwan. At Alaska Aces at Barangay Ginebra maghaharap muli sa Game two ng P B A Commissioner's Cup Finals mamaya. Makinig lang po sa Radyo singko, ninety-two point three News F M at mag-log on sa news five dot com dot p h para sa walang patid na balitaan ng News five Everywhere. Ako si Seph Ubalde, susunod na ang Relasyon.
Higit sa balita, aksyon!